Of Civil Defense, Junnie Castillo. Sir Junnie, ang tagapagsalita po ng OCD. Good morning po, Ginoong Castillo.
Magandang umaga, Aljo. Magandang umaga sa ating mga tagapakinig.
Opo, Sir Junnie, ano po ang paghahandang ginagawa po ngayon ng OCD dito po sa Bagyong Opong?
Opo, dahil, no, dahil galing pa lang tayo sa paghahanda, no, para doon naman sa yung super typhoon, no. Hindi pa natin ibinababa yung alert status natin sa ngayon. So, ibig sabihin po, tuloy-tuloy, no, base na rin sa direktiba ng ating Pangulo na full mobilization of the government response agencies, ano. Kaya tuloy-tuloy tayo doon. Medyo may konting pahinga ng konti, ano, dahil para doon sa preparedness, pero diretso handa na ulit para doon naman sa Opong, no. In terms of mga preparations natin sa Opong, nagsagawa na tayo ng pre-disaster risk assessment coordination meeting, no, at saka scenario building. Ibig sabihin, nakita na ulit natin, no, saan dadaan base sa forecast, anong mga rehiyon ang dapat na maghanda at saka ano ang mga dapat na ma-preposition o ma-check na mga dapat na nakahandang gamit po.
Opo, pero handa na ho lahat, no? Ito pong mga binanggit ninyo. Kung sakasakali po, naka-preposition na ika nga.
Opo. Opo, tama po. Kasi kumbaga tuloy-tuloy na tayo nung itong mga nakaraang linggo, ano, na naghahanda na rin talaga. So kumbaga hindi na natin ibinaba kung ano man ang yung paghahanda na ginagawa natin.
So far, ito po si Super Typhoon Nando. Ano po ang pinakahuling update sa mga casualties, sa mga nasugatan, at kung meron ho kayo diyang record, sir, magkano ba ang pinsalang iniwan ho nito pagdating sa pagkalahatan nito, agrikultura, infrastruktura? Go ahead po, Sir Junnie.
Opo, Aljo, no, dito sa ating mga affected and displaced population, dahil nga sa lawak noong super typhoon, ano, umabot sa 250,000 ng ating mga kababayan nito, ano, umaabot ito ng mahigit 70,000 families. Pagdating naman dun sa ating mga nasa evacuation centers, no, nagkaroon tayo ng mahigit, no, 600 na evacuation centers for this, and yung mga nasa loob po, no, ng evacuation center, umabot halos 27,000 nating mga kababayan ang lumikas, no, papunta sa evacuation centers. Pagdating naman, Aljo, sa ating casualties, no, sa ngayon meron tayong apat na nakatala, no, na for validation, no. Ito yung kababayan nating nasawi, no, dun sa landslide sa Benguet, dun sa kalsada, no, na nasa loob ng sasakyan. And then meron din tayo sa Bataan at meron din tayo sa Cagayan, ano. So apat ito. And then yung mga nasugatan po, no, meron tayong naitala na initial po, no, for na 11 na injured, no, nasagatan at saka may isa pong nawawala.
Aljo, no, pagdating naman dun sa mga damage to infra and agriculture, no, this is initial data, no, wala pa tayong amount kung magkano yung doon sa damage to infrastructure. Pero nakita naman natin, no, sa mga images at saka mga ipadala ng reports, no, na merong mga tulay, may mga kalsada at saka may mga infrastrukturang nasira, no, but we don't have that computation yet, no. Pagdating naman sa agrikultura, no, ang initial pa lang din again na damage to agriculture na nakatala natin is umabot ng mahigit 15 million. Pero again, ano, this is official data, no, because we'll be requesting the official pong datos, no, magmula sa ating mga agricultural offices, no, para ma-compute din nila yung amount of damages.
Saan ho banda itong matinding napinsala pagdating po sa agri?
Yung sa agriculture po, no, kasi dahil nga doon sa doon yung track, no, so Northern Luzon, no, may nakatala tayo doon. For this initial data, meron ito from Regions 1, Calabarzon, and then sa Region 2 din po.
Okay. Sa infra, saan ho? Luzon din?
Yung infra, Aljo, no, wala pa tayong data.
Ah, wala pa. Okay.
Oo, wala pa tayong data doon kasi we're consolidating that coming also from our engineering offices, no.
Okay. Okay. Baka meron ho kayong napaka-importante mensahe po sa ating mga kababayan dahil kaalis lang po ng Super Typhoon Nando, eh naghanda naman po tayo dito sa bagyong ang pangalan niya ay Opong. Go ahead po, Sir Junnie. Go ahead.
Opo, Aljo, no, sa ating mga kababayan, hindi porket wala na po ang Super Typhoon Nando, eh magkakampante na po tayo, no, na hindi na ito ganun kalakas o hindi na pwede na tayong kumbaga bumalik sa mga dating gawi, no. Hindi pa po, ano, kailangan pa rin nating maghanda. Nagpapalabas po ng listahan ng mga barangay yung ating DENR Mines and Geosciences Bureau. So alamin po, ano, sa inyong mga lokal na otoridad kung kasama ang inyong barangay dito sa mga nakalistang ito na tatamaan po, no, nitong bagyong Opong. Ganun din po dun sa mga nasa evacuation centers natin, ano, maghihintay po tayo sa abiso ng lokal na otoridad kung kinakailangan o kung maaari na ba tayong bumalik o kailangan magstay po muna dun sa evacuation centers. Dahil po itong Opong, no, palalakasin niya rin ang hanging habagat. So kaya tinitingnan natin yung direct hit, no, itong Bicol region, yung Southern Luzon, ano, kasama tayo sa Metro Manila, no. Kaya dapat po talaga na maghanda tayo, no, yung mga nasa low-lying areas. Alamin po sa inyong lokal na otoridad kung kailangan lumikas, no, dahil ang titingnan ulit natin dito, malalakas ang pag-ulan na maaaring dala nito. Kaya po maaari din itong magdulot ng pagbaha at saka ng pagguho ng lupa. Kaya iba yung paghahanda po talaga ang kailangan.
Maraming salamat, Sir Junnie Castillo, Office of Civil Defense. Good morning.
Salamat po.
Thank you.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Okay, sige, walang pasok ha sa ilang klase, sa ilang lugar sa Luzon. Nabanggit natin to kanina, maraming mga lugar. Opo, na walang pasok dahil po dito sa September 24 ha, today ha, Metro Manila, Valenzuela City, lahat ng antas. Wala hong pasok, pampubliko at pribado. Sa San Juan, medyo makulimlim pero wala hong ulan. Okay. Cordillera Administrative Region sa Benguet, marami hong mga lugar dyan, wala hong pasok. Region 1, Region 3, Bataan, Bulacan, Pampanga, Tarlac. Sa Region 1, 30, no? 30 bayan at lungsod. Wala hong mga pasok. Asingan at Bugallon. Sa Cordillera, Kabayan, Kibungan, La Trinidad, walang face-to-face classes at nagkakaroon po sila ng mga alternative learning modalities. Yan po ha. So, panahon talaga ng bagyo, panahon ng tag-ulan. Oo. Ngayon pong mga buwan na ito. Ano ba petsa? September 24, 2025. Hanggang ano pa ito eh? Hanggang November, October, asahan pa natin. Kasi itong si Bagyong Opong talaga, napanatili lakas habang nasa karagatan pa rin ng bansa. No? Yung last report ng PAGASA, yung bagyo po ay nasa 900 kilometers silangan ng Mindanao. Ako, baka tamaan ng Mindanao nito. Good morning, maayong buntag sa atong mga igsoon diya.
Good morning!
Malakas-lakas ito, 55 kilometers per hour at magbugsong 70 kph. So, sa loob ng 12 oras, 12 hours, ilalapit na ito sa Eastern Visayas and Southern Luzon area. So, Biyernes po ng hapon, magla-landfall po ito sa Bicol. Yan, inaasahan Bicol Region, September 26. So pag Bicol yan, tamaan po ang dito po sa malaking bahagi ng Luzon. Habagat, maaaring maabot bilang severe tropical storm category. Oh, habang yan po ay nasa karagatan ha. At pinag-iingat po lahat, mga mangingisda, mga lahat, lalo na ha, mga nangingisda, na mapanganib pa rin ang paglayag dahil sa lakas ng hangin at dala po ng bagyong yan. Balita muna tayo sa labas ng himpilan. Huli ka promo ng DZXL News sa Quezon City, XL Radyoman Gerald Ulep. Gerald.
DZXL 558.